Pag naka-on ang sasakyan, magcha-charge ba ang battery? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question. Well, maybe sa iba eh parang napaka-basic nung question, ano, pero yun nga, eh para sa mga new car owner, eh maganda rin na malaman nila to, no? Kaya sa mga expert dyan o sa alam na to, skip nyo na, hindi para sa inyo to. Okay, so yun, doon sa question nga, no, uh, magcha-charge ba yung battery pag naka-on ang makina? Well, the answer is yes, magcha-charge ang ating battery. Kumbaga, ang idea dyan, once na nag-start tayo ng sasakyan, kukuha tayo ng power sa ating battery. Okay, now, once na naka-start na yung sasakyan, aandar na yung ating alternator. Si alternator na ang magsosupport ng power sa buong sasakyan, aside dun sa china-charge niya yung ating battery. Ang trabaho ng ating battery once na naka-on na ang sasakyan, eh siya na yung support ni alternator if ever man na bumababa yung kanyang voltage. At kung masisira si alternator, si battery ang magsosupport sa system ng ating sasakyan. Okay, so normally, pag nasira ang alternator o hindi na siya nagpo-produce ng power, eh tatakbo pa rin naman ang ating sasakyan. Pero limited kilometers na lang or limited minutes. Kasi yung battery natin, hindi naman ganun karami yung charge. Kumbaga, ang idea kasi ng battery natin, eh mataas yung, uh, pagpapastart niya, pero mababa yung nai-store niyang energy at hindi siya created para i-drain. Okay, hindi kasi siya yung katulad sa solar, yung tinatawag nating deep cycle. Sa battery kasi ng kotse, eh, ang pinakatrabaho niya talaga ay i-start yung kanyang o yung sasakyan. Ah, kaya mas mataas yung kanyang, ah, yung cracking powers niya, no? So yun mga paps, no? Yan lang naman yung idea, no? So kung bago yung battery ninyo or matagal na hindi nagagamit yung sasakyan, I highly recommend at least sana, no, pag halimbawa, sample, mga tipong mga isang linggo na hindi nyo nagamit yung sasakyan. Ideally, pag i-start nyo yung sasakyan, sana more than one hour para maibalik yung kinuhang battery ninyo o yung nawalang battery. Kasi sabihin na natin, kahit hindi ginagamit yung sasakyan, dahan-dahan, eh bababa ng bababa yung voltage ng battery natin. Normally, sa good condition battery, mga two to three months bago totally madrain na hindi na makapagpa-start ng sasakyan. Pero syempre, pag tumatanda na yung battery natin, eh bumababa na rin yung nai-store niyang uh, power. Kaya yun mga paps, no, kung sakali man ano, na nakatenga yung sasakyan ninyo at mga isang linggo, pag inon ninyo, more than one hour sana para maibalik ninyo yung nawalang power sa inyong battery. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video, especially sa mga new car owner.